Go, go, Daisy! Yan, nakalabas ng bahay. Tumakbo, hinabol namin. Mabait naman siya eh. Pag tinawag, tas nakita niya yung leash niya. Sumusunod. Parang inano niya lang yung labas. <laughs> Ito, madulas tong dinadaanan ko eh. Namasyal lang to si Daisy eh. No, Daisy eh. <laughs> Oh, ano pang inaamoy mo dyan?
Malamig. Nakakita sa
Ang lamig.
No.
Gusto niya sa snow talaga duma- Ay! Oh! <laughs> Ay, naglaro.
Hindi naman talaga mahilig maglaro.
<laughs> Maraming snow sa bahay. <laughs> So, doon sa yard natin, maraming snow.
Maybe.
Gusto niya maglaro. Oh, tingnan mo. Hmm. Oh, ano na?
Okay.
Oh, no. <laughs> Nakakita ng tao. Hindi naman siya nanghahabol. Tingnan mo, gusto talaga niya sa snow. Oh. Mm. Ano yung inaamoy mo dyan? Mm. <laughs> Hey, Daisy! <laughs> Wala.
Hmm.
<laughs>
Hey. Uy.
I'm going home now.
Good girl. Aray ko.
<laughs> Gusto talaga niya nakalubog siya. Eh! Hala. Mm.
Gusto mo pala dyan maglaro. Ba't di ka dyan tumakbo kanina?
Ay! <laughs> Kumain na ng snow.
Pinahirapan mo pa.
Parang masabi niya mas malinis ang snow dito. Wala na. Oh, natrap na kayong mag mag-ina. <laughs> Baka madulas ka anak ha.
Up, up, up.
Yan. Lamig. Ay, grabe lamig.
Ay, madalas dito, Daisy. Init.
<laughs> Ano na?
<laughs>
<laughs> Oh, anak! <laughs> Si Daisy talaga eh.
Okay. Mahaba kasi yung leash mo.
Hmm. Ano?
Okay. Good girl. Huwag ka dyan, dyan. Madulas ka dyan.
Madulas yung ano ni Andre, sapatos.
Hindi, madulas talaga dyan.
Oh.
Parang ice skating yung Ano yung
Wala. <laughs> Wala, gusto talaga niyang umano, oh. Tingnan mo. Oh. Mm. Hindi lang kita kaya eh. Kung kaya kitang ano, awatin.
Ayun na, madulas yun.
Ilalakad kita. Oo nga. Hmm? Ano naamoy mo? Hmm, come on.
Sige na, kay Lola dito.
Sige na.
Okay, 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 okay. Lazy girl.
Ito oh, ganito na yung ano oh. Itsura. Kasi madulas tong ganitong ano. Pag, ayan oh, ang dulas oh. Pag hindi ka nagdahan-dahan dito, madulas talaga to. Kasi nagyayelo na siya eh. Yelo na oh. Hindi na siya snow. Hmm, tignan mo. Hmm. Yelo na.